Ito ang ulo ng gripo para tumaas ang presyon ng tubig. Maaaring tumaas ang presyon ng tubig ng tatlong daang porsyento. Ang spray head ay maaaring i-on upang ayusin ang mga mode depende sa mga pangangailangan ng paggamit tulad ng paghuhugas ng kotse, pagtutubig ng mga halaman, paglilinis ng bahay, napakamaginhawa para sa paggamit sa mga pamilya at malalaking tindahan. At lalo na kailangan ko lang gumamit ng regular na water source na walang water pressure booster pump. Ang pressure washer nozzle ay gawa sa tanso, monolithic casting na walang kalawang, madaling tanggalin at malinis, simpleng i-install. Bilang karagdagan, nakakatipid ito ng tubig at inaayos ang mga mode ng pag-spray. Ginawa sa tanso, kaya ang tibay ay limampung beses na mas mataas kaysa sa iba pang mga karaniwan. Isa itong espesyal na idinisenyong ulo ng gripo kaya walang takot na tumagas ang tubig. Ang produkto ay ibinebenta para masubukan ng lahat. May kasamang isang nozzle at may belt para sa madaling paggamit. Lahat ay nagmamadaling umorder para makatanggap ng maraming alok.